Oh, nasayaw sa tubig. Ayan, nakakainom na po si Marky ng gamot niya. Ayan, kasi naka-check up na siya. Ayan, ang ginagawa niya, oh. Uy, Marky. Marky, nakaligo ka na dyan.
Kaya eh.
Mm, o, kamusta na ang ano?
Ano, ano, kamusta sila? Ano si, gusto kong maligo eh.
Ano?
Ang sarap maligo eh.
O, kamusta na ang pakiramdam?
Okay lang.
Nakainom ka na ng vitamins mo?
Oo.
O, kamusta ang pakiramdam?
Ah, kuya, hindi pa ako nakain, nakain ng vitamins.
Nakainom? Ha?
Sabay na lang mamaya.
Mamaya pa yung gabi.
Ah, oo, ah, sige mamaya.
Hmm. O, anong pakiramdam ng nakakainom ng vitamins?
Okay lang, medyo bumababa yung puyat.
O, nakakatulog ka na maayos, no?
Oo.
Ang tagal nga ng tulog mo, eh.
Ang tagal nga eh.
Mag-swimming na kayo dyan, ano?
Ito na.
Ito, ligo na kayo. <laughs> Si, ah, sinong ano, sino kasama mo dyan maligo? Ikaw lang?
Hmm. May, meron pa kami, tatlo kami.
May cellphone ka pa dyan pag nabasa yan.
Ay, no sila oh.
Pag nabasa yan.
Makikiligo sila sa akin.
Baka mabasa yung cellphone mo.
Oo. Hindi ah.
May speaker pa siya, oh. Ayun, oh. Pinahinaan lang namin kasi masyado malakas.
Hmm.
Ang galing ni Marky, ah.
Hmm.
Maligo na kayo dito. Samahan niyo na si Marky.
Ano? Another?
Mm.
Sige, sige, sige.
Nag-swimming siya, oh.
Ginagawa mo?
Nag-swimming siya. May sirena kami, oh. Oh.
Alaga-alaga mo yung dalaga mo.
Mm.
Lord!
Ayaw mo nito, ihiyan ko na to.
Dalaga yan, eh.
Lord, sinatao daw na Rochelle.
Ha? Huwag mo ihian.
Sabi di, lang.
Sinatao doon.
Magsabon ka.
Kina Rochelle.
Asa,
Dapat nagsabon ka muna, eh.
Sinatao doon.
wala nga eh.
Ha?
Ha?
Oh.
Sabi mo nga yung flies.
Taray ni Marky. May swimming pool.
Doon.
Iihian niya daw, oh. Huwag mo ihian. Papanghi yan dyan.
Bilisan mo kuya.
Mm.
Para naman akong pinalaot, sinuni mong pinalaot na tao. Oh. Tao.
Sa ano na, para ka nasa ano ah, nasa beach.
Biggie, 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 can't you see? Someone hypnotize me, hypnotize me.
Mm.
Bilisan mo. Kuya, okay.
Sarap ligo niya, oh.
Pa- Paligo ko tayo.
<laughs> Nag-swimming, swimming. Sila ano? Ikay, gusto mo rin maligo?
Okay na kuya.
Ayaw mo? Ayaw daw ni Ikay. Sige na, patugtog ka na. Patugtog ko siya. Parang nasa beach lang ah.
Summer vibes ah.
Oh, nasayaw sa tubig. Ayan, nakakainom na po si Marky ng gamot niya. Ayan, kasi naka-check up na siya.
Ligo? Ha? Hindi ka nainggit?
Hindi naman.
Sarap ng ligo niyan, Marky, doon. Durayday. Paupuin mo to sila, ano, si nanay tas si tatay. Ano, Duray, hindi ka ligo doon?
Papa,
Ha? Hindi ka nainggit doon ni Marky?
naliligo lang namin.
Oh, tanungin ko kayo, anong ano nang wala si Tasha?
Magaan.
Ha?
Magaan, wala na akong katabi.
Wala na ako katabi. Ikaw, Drayday.
Tahimik.
Ha?
Tahimik.
Tahimik sa...
Ano, pag gabi wala walang nagsasalita dito.
Hindi niyo ba na-miss si, ano, Tasha? Bait-bait niya, Tasha eh. Inaaway kasi ni Ikay. Inaaway mo kay si, ano, Tasha? Ha? Inaaway mo?
Hindi.
Oo daw.
Ikaw, Ashley, ano?
Hmm.
Wala na si Tasha, ano na?
Ingat ka palagi sa bahay niyo.
Ha?
Huwag kayong magpapasama sa magulang mo.
Magandang bahay nila, Tasha.
Ha?
Maayos. Maayos ang bahay nila.
Ingat po kayo.
Hmm.
Tita Tasha, tita ko, namimiss kita.
Namiss mo?
Opo.
Hmm? Plastic ka naman eh.
Plastic. <laughs> Parehas lang tayong plastic.
Ano?
<laughs> Plastic din ako eh.
Ah.
Plastic din si Tati eh.
Ah, parehas kayo.
<laughs>
Kala ko ako eh. Potong ka sa akin. <laughs>
Hindi. Plastic si Tita Tasha.
Ah. Hmm. Ewan ko si Ashley.
<laughs> Bakit kaya? Tatay.
Ah, yan po si tatay, yung paa po na pako. Oh, tapos si Nanay Ging. Ano, Ashley, ang ginagawa niyong dalawa na yan? Ha?
Lalambihan.
Ha?
Lalambihan.
Lalam... Lambihan. Lalambingan? Bakit?
Opo.
Ano nakikita mo?
Si tatay, si nanay naman, nalikin si tatay.
Ano? Ay, nalikan. Bakit na Nanay Ging inalikan si tatay?
Habang na, habang natutulog si tatay.
Sabi ni Ashley. Oh, totoo ba yun, tay? Tay, totoo yun? Ha?
Nalikan kayo dalawa, majowa na naman kayo dalawa, no?
Hmm. Ha? Malayo? Malayo daw eh. Ayusin mo yung upo ni Nanay Ging.
Nanay Ging, ayos ka mo po!
Kita ang ano?
Kita! May bababas tayo niyan eh.
Ha? Bumabash daw. <laughs> Ano, Nay Ging? Naka-short naman si Nanay Ging. Nay Ging, ano? Kamusta? Sa mga pamilya mo? Ha? Sarap ng ligo doon ni Marky. Kaya ayaw niyo maligo? Naligo na ba kayo? Ha?
Takot nga ako sa lamig eh.
Ako sa lamig. Ayan, tingnan natin si Marky naligo. Tara.
Tara.
Tingnan mo doon. Oh, sarap ng ano ni Marky talaga, oh. Hmm. Sarap ng ligo ni Marky. Oh. Matugtog naman siya.
Ah.
Doon ka, tingnan mo doon si Marky.
Ano? Sarap ligo, ano?
Sarap ligo.
Oh, para siyang sirena, oh.
Wala akong sirena. Sino si Dudong?
<laughs> Silugong ka daw, Li. <laughs>
Pena.
Uy, tara maligo tayo dito.
Dali, ligo na daw kayo. Ligo na daw kayo.
Sabi.
Okay.
Ano?
Maligo tayo dito.
Oh, ligo daw kayo. Oh, yung hindi mga naligo, yung nasa loob. Pasok na. Ayan. Ano kay?
Hello po, shout out.
Hindi ka naman naligo eh. Ikaw, Ashley, hindi ka naligo.
Hindi.
Maasim na yung si Ashley, oh.
Wala po.
Oh. Ligo na kayo. Naligo ka na ba, Kai?
Maliligo ako sa swimming?
Hmm?
Naligo ka na, Kai?
Hindi.
Oh, hindi pa. Maligo ka na. Ikaw. Ligo na kayo. Oh, bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye na kayo.
Bye-bye.